Head east toward Bonaventure Drive Southeast.
Okay. Wendy's order.
Head west toward Bonaventure Drive Southeast.
Parang sa drive-thru ako pipick up ng order. Alam ko may construction dito eh.
In 200 meters, turn
Bago ko. Hindi ko matandaan kung west to.
In 200 meters, turn right onto 90th Avenue Southeast. Turn right onto 90th Avenue Southeast, then turn left onto Bonaventure Drive Southeast.
No. Dito ako.
Head north on McLeod Trail Southeast, then turn right. Turn right, then turn left.
Madalas ako paikutin ni Google Maps sa malayo eh. Dito lang naman yung restaurant. Bukas na ba ang dining nito? I think so.
Your destination is on the right.
Ah, bukas na. Bukas na. Yeah. Ay. Wala pa lang. <laughs> Kala ko pwede ako dun. Grabe naman makapark. Tabing-tabing eh. Lipat kaya ako doon. Nakita ko doon. Ang galing niya talaga mag-park. Ito rin, tabingi din.
Yan. Ay, buti na lang. Bukas na yung ano. Buti na lang bukas na yung dining. Dati kasi sarado yan dahil sa construction. Ang hirap-hirap pumila dyan sa drive-thru. Nauubos yung oras. At least madali na ngayon. So, di-deliver ko to sa Braniff Green. Okay, buti na lang bahay. Pangit mag-deliver sa mga ano eh, apartment eh. Braniff. Okay. Good.
Head east toward Bonaventure Drive Southeast.
Head east. Ayan na.
Turn right onto Bonaventure Drive Southeast. Continue on Bonaventure Drive Southeast for 1 kilometer.
244. Okay. Hmm. Hmm. Ayun. Mm-hmm. For Nico, lipat ko na ito. Okay.
Nice. Okay. Meron pala akong alam mo, kaibigan. Nasa Pilipinas siya ngayon. Tapos dapat papunta siya dito sa Canada, sa BC. Meron na siyang visa, ilang araw pa lang lumabas. Tapos nag-research siya tungkol sa cost of living sa BC. Kasi magkaiba ang cost of living dito sa Alberta saka sa BC. So, ayun. Mas mataas kasi doon kaysa dito, kumpara dito. Actually, may mga nagsasabi din na yung food halos pareho na lang, konti na lang diferensya. Pero yung housing, napakamahal. So, ginawa niya, naka-schedule siya ng usap ulit sa magiging employer niya. Then, sinabi niya yung concern niya na ano, yung tungkol sa cost of living niya. Yung parang, anong nangyari, nagalit kaagad yung employer. Sinabihan siya na dapat bago siya nag-apply or habang tumatakbo yung application niya, dapat nag-research na siya. Para syempre, yung employer niya gumastos na ng LMIA. Kasi yung LMIA napakahirap makakuha eh. Kahit mga businesses o mga business owners, hindi sila basta-basta nakakuha dahil may limit. Tapos, nabigyan na rin siya ng, na-issuehan na siya ng visa. Gaya nga na sinabi ko kanina. Kumbaga, ang gagawin na lang niya, magbubook na lang siya ng flight niya papunta dito. Eh since nung sinabi niya yung concern niya, nagalit daw kaagad yung employer. Tapos ayun, ang kinalabasan, Kinalabasan ng usapan, sinabihan siya na wag na lang tumuloy. Umuo naman siya. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong usapan nila. Pero yun ang kinalabasan, hindi na siya tutuloy dito sa Canada. Kasi parang nainis din siya dahil sinabi lang naman niya yung concern niya. Tapos nagalit yung dapat na magiging employer niya. So, kumbaga isipin mo, parang sayang kasi may visa ka na, pupunta ka na lang dito. Saka maganda pa yung visa na binigay sa kanya, yung PR pathway. Ewan ko kung ano yung tawag nila doon, kung anong eksaktong tawag nila. Pero TFW pagdating dito, then after 3 months, pwede na siyang i-apply ng PR. Kasi yung trabaho niya dito, ang magiging trabaho niya pala dito dapat, medyo mataas ang position. Eh, yun nga, hindi sila nagkaintindihan. Kaya, yun, hindi na lang siya tutuloy. Pero napapatanong ako doon kasi nga, sa Pilipinas, alam ko graduate na yung mga anak niya sa college. Tapos, meron din siyang magandang position sa isang malaking company sa Pilipinas. Kasi matagal na siya doon eh. Kumbaga, galing na rin siya dito sa Canada dati. 4 years ata siya dito. Then since hindi na-approve yung application niya for PR dahil may wala problema sa kanya. Kumbaga, yung isang in-apply niya yung buong pamilya, pero yung isang anak niya kasi may konting diferensya. Kumbaga, hirap magsalita. So parang dun sila na ano, or dun sila na deny, dun siya na dismaya. Kasi syempre, ikaw nandito ka, gusto mo makasama yung pamilya mo, tapos in-apply mo, hindi na-approve, di ba? So parang na dismaya siya, hindi na siya nag-re-apply ng ano, ng PR.
Kasi kung tutuusin, pwede naman siya mag-apply na siya lang muna. Then, siguro, hindi ko alam yung proseso eh. Siguro, pwede niyang kunin yung mga anak niya after that. Diba? Pero, yun nga, yung napapaisip ako na maganda ng position niya sa Pilipinas. Ano yung purpose niya? Ba't kinakailangan niya pumunta dito? Kasi kung ako tatanungin, nasa Pilipinas ako, maganda yung position ko, buhay na buhay ang pamilya ko, meron kang properties, may bahay ka, hindi ka nag-uupa. Bakit pa ako pupunta ng Canada? Bakit pa ako mangingibang bansa, di ba? Yun, para sa akin lang yun. Pero yun nga, bali, kaibigan ko kasi yun eh. Actually, parang tatay-tatayan ko. Kasi mula nung nag-umpisa ako sa McDonald's sa Pilipinas, nakasama ko na yun, nakasama ko rin sa bahay. Nag-rent kami ng apartment dati. Pero ngayon ko lang naisip yung ano yung purpose niya, bakit kailangan pa niyang pumunta dito. Kasi wino-worry niya, yun nga, yung cost of living sa BC. Pero kung siguro kung dito siya sa Alberta napunta, wala nang question-question yun. Tutuloy na yun. Pero sa BC kasi talagang magte-take ka ng risk eh. Saka isa pa, sa dami na ng galing BC, lumilipat ng Alberta dahil mataas na talaga ang cost of living doon. So ayun, nakakapanghinayang lang yung effort niya. Yung gumastos, syempre gumastos na rin ng ano doon yun sa pagpa-process, yung medical, mga requirements. Pero siguro hindi talaga ito yung time para bumalik siya dito. Eh, wait. Siguro may nakalaan na mas maganda para sa kanya at para sa pamilya niya. Saka ano na rin siya eh, kung tutuusin yung age niya, malapit na siya mag-retire eh. Yun lang, na-share ko lang. Nakakapanghinayang lang na ganun yung kinalabasan after lumabas ang visa niya ng ilang araw. After 3 days, kinausap niya yung magiging employer niya. Hindi rin matutuloy.